Ayan si Brother Toto. Nagluluto ng
Mais.
Hindi, ano nang tawag dito?
Bulo.
Hindi. Ha?
Ulop.
Ulop. Sinaing na kanin sa kawayan. Na binalot sa, yung bigas, binalot sa dahon, tas sinaing sa kawayan.
Yung ngalan sa dahon. Tapos, ano pa?
Ayan, tingnan nyo. Oh. Yan. Oh, nag-aapaw-apaw na yung tubig, oh. Oh. Yan ang kakainin namin mamaya na kanin. Grabe yung apoy dito, no? Ang ganda sa camera. Ang special na nagluluto ay walang iba kung hindi si Brother Toto. Brad to, ano na nga po palang tawag dito?
Lulop.
Lulop.
Lulop.